So guys, I think busog na siya. Parang nabubusog na siya. And medyo aatras-atras na siya. Kusa na lang siyang lilipad kapag busog na siya. Kasi paubos na rin tong pagkain niya eh. Thank you for coming and eating. So, ganun lang guys.
Magsalita ka kay Pipi.
Hi Faye, this is the bird. Kaya lang pag sinend ko sa nanay niya to, oh, <laughs> it's Foggy Bird! <laughs> Pagkikilala niya. Oh, picture lang, picture lang. Ayan, so guys, busog na to. Ayan. Paano mo malalaman? Lilipad na po siya na kusa.
Tapos yung ano niya dito, balon-balunan niya.
And yes, yung balon-balunan daw niya is, ano na,
Bilog na. Bumilog na.
oo, bibilog na. Ano ba, nakakatuwa. Nakakatanggal ng stress, nakakatanggal ng pagod, nakakatanggal, pero hindi nakakatanggal to ng utang guys ha. Meron pa rin yung utang niyo, nakautang. At least man lang is natanggal yung stress niyo kapag nagpakain kayo ng alaga ninyong maamong ibon. Mas maganda na to guys, maging bisyo ninyo kaysa magbisyo kayo ng alak,
Oh no!
sigarilyo, ayan. O, diba? So, that's it guys. Antayin ko lang na lumipad na siya kasi I think busog na siya. Thank you for watching at sana huwag kayong magsasawa sa mga videos ko na ina-upload ko. And I'm happy for this vacation dito sa Philippines. Ayan, medyo ano na siya. Give me a thumbs up, comment sa aking comment section below, and subscribe to my channel for more videos. Para naman inspired pa ako mag-upload mga ganito. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na. Wala na, wala na, ubos na. Say thank you! So, mas maganda sana kung nakakapagsalita to, no? Subscribe to my channel and don't forget to hit the button like below. Okay na ba? Busog ka na? So, ubos na siya. Ubos na yung pagkain niya. Oh, diba? Ubos na niya.
Pag ubos na lang, paliparin mo.
Ha?
Paliparin mo pag ubos na.
Paliparin na. Hindi na siya kusang, hindi siya kusang lilipad.
Kulangan pa yan.
Kulangan?
So it means pag hindi pa siya lumilipad daw is
Ay, pag may makita pa siyang ganyan, ubusin niya.
gutom pa. Ah, kailangan simutin. Okay. Kailangan simutin kasi nakikita pa niyang meron daw. <laughs> So, sisimutin pa niya. Hindi naman pwedeng pakainin na pakainin ng ma-overdose, ma-overfeed, mamamatay. Kaya, kung pinapakain is yung ano lang talaga, desired amount ng pagkain niya. Kasi kapag na-overfed is, kusa siyang mamamatay, kawawa siya.
Eh, mo yun. I-straight mo sa bibig niya yun. Doon.
Ay. Ganyan.
Yan.
Paano yung tubig niya?
Yan ang tubig pagkain niya.
Ay. So, hindi na siya uminom ng solo tubig. Andito na kasi yung tubig sa may ano, pagkain. Sa dissolve.
Yan, paliparin mo. Pwede na paliparin.
Okay, pwede na paliparin. Palayasin na natin. Ah, sige, layas ka na. Ubus mo na. <laughs>
Ganun lang mo. Ganun.
Hindi, lalaruin ko muna. So, wala na. Ayan. Pipip. Paglaro muna tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Huwag ka mo. <laughs> Ayun, lumipad na. <laughs> Sumigaw kasi ako. Yun lang. So, bye-bye na ako. Thank you for watching. Don't forget to hit the button like below, comment, and comment section below, and subscribe to my channel, Mommy Love. This is Mommy Love Vlog Domestic Helper. Hong Kong.